Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga tao, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay na sa akin ang bahagi ng aming mana." Sumagot siya, "Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan." At pagkatapos ay isinalaysay ni Jesus ang talinghagang ito. Ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana, kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani. Ah, gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami naman na akong ari-arian. Hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom at magsasaya." Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasapitin na nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay po tayo sa ating mabuting balita. Mag-ingat kayo at iwasan ang lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa kasaganaan ng kanyang tinatangkilik. Sa talatang ito, mga kapatid, itinuturo ni Jesus na ang tunay na buhay ay hindi nakasalalay sa dami ng ari-arian o yaman na ating naiipon. Ikinuwento niya ang parabola ng mayamang lalaki na nag-ipon na nag-ipon para sa sarili, ngunit kinuha ng Diyos ang kanyang buhay ng gabing iyon. Ipinapaalala nito na walang saysay ang kayamanan kung wala namang ugnayan sa Diyos. Marami sa atin ang abala sa pag-iipon at pagpaplano para sa kinabukasan. Ngunit nakakalimutan nating hindi natin hawak ang ating buhay. Ang pinakamahalagang yaman ay hindi ginto o pilak, kundi ang ating pananampalataya, mabubuting gawa at ang relasyon natin sa Panginoon. Ang kasakiman ay tila mabagal na lason. Unti-unti nitong kinukuha ang ating puso mula sa Diyos at itinutulak sa makamundong bagay.
Kaya't hinahamon tayo ni Jesus na mag-ipon ng yaman sa langit, yaman na hindi mawawala at walang magnanakaw, pag-ibig, kabutihan at katapatan sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo akong maging kontento sa kung ano ang aking tinatanggap mula sa iyo. Alisin mo sa aking puso ang kasakiman at palitan ito ng bukas palad na pagmamahal. Tulungan mo akong unahin ang mga bagay na may halaga sa langit kaysa sa mga panandaliang bagay ng mundo. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan at biyaya. Amen. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Bibliya. Pagpalain ka ng Panginoon.